Samantala, hindi bababa sa 40 kabahayan ang nasira ng bagyong Nika sa Barangay District 3, Cauayan City, Isabela. Sa panayam ng IFM News Team kay Barangay Kagawad Alan Castillo, nasa 48 kabahayan ang nasira ng bagyo matapos tangayin ang malakas na hangin ang kanilang mga bubong kung saan 37 rito ay partially damaged habang natitirang 11 naman ay totally damaged. Aniya, bilang pagtugon sa mga apektadong residente ay maglalaan ng pondo ang kanilang hanay kung saan hihiling ito ng budget sa lokal na pamahalaan para sa pagsasaayos ng mga nasirang bahay. Dagdag pa niya, kung papayagan ng nakatataas ay maaari nilang gamitin ang kanilang budget sa calamity response upang ipambili ng mga materyales ng bahay. Kaugnay nito, nakatakda ring bumili ng karagdagang tolda ang kanilang barangay para sa mga evacuees na pansamantalang nanunuluyan sa evacuation center.